Hi guys, isa ka ba sa small content creator na tulad ko din? And then medyo meron tayong mga iniiwasan na ano, restriction katulad ng mga, ah, pwede nating makuha sa mga pagpo-post natin ng mga video sa ating page or sa ating profile. Iwas-iwasan po natin yung mga copyrighted music. Ayan. Iwas-iwasan po natin yan kasi isa po yan sa dahilan para ma-restrict po yung ating videos and then ang ating, ah, profile recommendation ay maapektuhan. So ano nga ba yung mga, um, pwedeng mangyari pag naapektuhan po yung profile natin ng restriction? Pwedeng matigil po yung earnings ng ating mga videos at hindi po tayo makaka-earn sa mga bawat post po na pinopost natin sa ating pages. Ito po, magbibigay po ako ng mga example na pwedeng mangyari kapag na-restrict po ang ating account sa Facebook. Example, naapektuhan po ang ating account and then na-restrict po yung ating account. Unang-una po maapektuhan dyan ang ating profile recommendation. Kung eight R, kung eight star po ang makikita nyo sa inyong account, ibig sabihin maganda po yung profile ng inyong account, wala po kayong nalabag na restriction, and maganda po yung flow ng inyong page or ng inyong profile. Katulad po dito nakalagay is profile has some issues. Reviews your content to see violation. So, ibig sabihin po niyan, pagka-click nyo po dito ng, ah, sa may review na po yan, makikita nyo po dyan kung ano po yung nagpa-restrict ng inyong account. Pwedeng unoriginal videos, copyrighted music, or meron po nag-report, or kaya naman, ah, abuse or something sexuality po yung na-post nyo na video ay pwede pong ma-restrict ang inyong account. Based on sa na-experience ko po before, nung na-restrict po yung aking account sa may sexuality daw, and na-restrict po siya ng three months, ganun po katagal na-restrict yung account ko, and di po ako nag-post noon ng mga araw na yun kasi useless lang po yung pagpo-post natin kasi hindi po mag-earning yung mga videos na pinopost po natin. Second is, ito po ang mangyayari. Nakita nyo po yan, punta lang po kayo sa may settings and then punta po kayo sa may help and support para makita nyo po ang inyong mga restriction. Punta lang po kayo dito sa may, ah, your alert para makita nyo po yung re-, nagpa-restrict ng inyong page or ng inyong profile. Pagkapunta nyo po ng help and support and then makikita nyo po dito sa, ayan, meron po akong eight of your comments go against our community standard. So, ibig sabihin pati comment din pala pwedeng ma-report or pwedeng, ah, mabura ni, ni Meta or ni Facebook. And then your comment goes against community standard. So, iwas-iwasan din pala natin yung mga pagko-comment ng hindi naman maganda or hindi magandang word sa ibang, ah, content creator or sa ibang tao na gumagamit ng social media account. Kung gusto mo ng respeto, respetuhin din po natin sila and re-respetuhin din po nila tayo. Yun lang po, ganun lang po kasi.
Pag na-restrict po ang ating account, ano po yung mga possible na pwedeng mangyari? Unang-una, pwede pong maapektuhan ang inyong earnings. And then, ano ba yung mga tools na pwedeng maapektuhan? It depends nyo, it depends yan guys. Kung sa ads, kung sa ads on Reels nangyari ang restriction or meron kayo na post na video na lumabag sa Meta or sa Facebook policy, ay ang inyong ads on Reels po sa tools nyo ay pwedeng ma-restrict or hindi po siya makaka-earn ng inyong mga videos. Pero kung sa stream ads nyo naman, sa may videos nyo lang siya pinost, stream ads na po yung maapektuhan and hindi po siya makaka-earnings through ads sa inyong mga videos. And then, kung makikita nyo po dito, meron ding star. Yung star naman po is nare-receive po natin sa in-, ating mga supporters or sa mga nanonood ng ating videos. Sila po yung mga gifter na nagbibigay o nagbibigay ng mga gifts sa ating mga ginagawang mga videos. And then, dun po din tayo mag-earn. Sa ibang page naman guys, meron naman silang tinatawag na bonus, bonuses and then restriction. Ay bonuses and then subs-, subscription. So, kung makikita nyo po dun, sa may baba po dito, sa may picture, meron po dyan not, not yet eligible bonuses. So, ibig sabihin po niyan, bibihira lang po ang nakukuha ng bonuses na yan. Kaya, mas maganda yung profile nyo or yung page nyo ay wala pong restriction para mas makuha nyo po si bonuses ni Meta. Maganda po makuha yan guys kasi sobrang taas po ng bonuses pag na-reach nyo po yung required nilang, um, engagement para makuha nyo po yung bonuses. Kaya mas maganda yung mga pinopost po nating video ay hindi po tayo marirestrict and then iwasan po natin yun kasi sobrang maapektuhan po ang ating account pag nagkaroon po tayo ng restriction sa ating mga page. Kasi syempre pinaghirapan nyo yung page, pinalago nyo and then marirestrict lang and then useless lang yung mga ginagawa nyong video kasi nga nakarestrict, hindi yun kikita or hindi yun magkakaroon ng ads, hindi yun, hindi yun masyadong marireach ng maraming tao pag ang inyong profile recommendation ay sobrang mababa ang star or hindi talaga recommendable. Kaya ang mga pinopost po natin sa social media ay sobrang mahalaga, lalong-lalo na po kung ang inyong page o ang inyong profile ay isa na pong, ah, ah, verified from Meta and then nag-earn na po to ng mga, ah, salary from Meta World. So, ibig sabihin pag, ah, verified na po ang inyong account or monetize na, iwas-iwasan po natin yung mga videos na pwedeng makasira sa ating account. Pwedeng ma-report, pwedeng restriction, pwedeng violation, at kung ano-ano pa. So, sa mga small content creator dito na kilala ko, marami rin nare-restrict katulad nito. Kahit verified ka pa, kahit nagbabayad ka pa ng blue badge, ay pwede pong ma-restrict ang ating account. Lalong-lalo na kung meron po tayong mga nalabag or may mga na-post po tayo na video na pwedeng makatrigger kay Meta. So, wala naman pong Hindi naman po tayo perfect, lahat naman din po nagkakamali at pwedeng may maipost po tayo na hindi naman po nakakaganda sa iba. Pwede po nilang uh, ma-restrict ang ating account. So, gawa na lang po tayo, continuous lang guys, kahit anong mangyari, kahit ma-restrict po ang ating account, ay pwedeng mabalik po ito sa profile recommendation. Magiging eight hours po ulit yan kung ang inyong flow ng inyong content ay maganda at tuloy-tuloy at sobrang ganda at maraming nanonood dito at tataas ang inyong engagement. So, sa mga small content creator dyan na hindi pa nakakuha ng ibang tools, ay tuloy-tuloy nyo lang po ang inyong videos at magkakaroon din po ito ng resulta balang araw. So, ayun lang po. Thank you for watching. Sana po ay matutunan po kayo. And then, uh, ano lang, review ko lang po and ulitin ko lang po. Pag nagkaroon po kayo ng restriction, punta lang po kayo sa settings and sa help and support. Makikita nyo po doon kung ano po yung nalabag nyo or ano po yung na-restrict ng inyong account and pwede nyo na po siya i-delete. Lalo na, lalo na kung copyrighted music or um, uh, suspicious like nagpa-trigger kay Meta like yung mga uh, harassment, bullying, uh, sexuality, ay kailangan nyo na po siyang i-delete kung gusto nyo pong hindi maapektuhan ang inyong account at maging maganda po ang ulit ang account ng inyong profile recommendation. So, yun lang po. Sana may natutunan po tayo. And sa mga small content creator dyan, pagpatuloy nyo lang and magkakaroon po ng magandang resulta balang araw ang inyong account. Ayun lang po. Thank you for watching. Bye-bye!